Ito pala yung part two day two namin dito sa Siquijor. Tagal ko na nga na-post yung una at ito pa nga lang din yung kasunod. Pakita ko naman sa inyo kung saan nga kami nag-stay. Dito nga yan kay Seaview Hotel. Kami naman dito, tabi-tabi halos yung pwedeng pag-stayan. At ito nga lang yung nakita ni Mod na mura-mura. At yung iba naman mura nga din pero wala naman agad at ubusan na nga. Ito nga pinag-stayan namin ay sobrang lapit din naman din sa dagat. Mula nga dun sa balcony ay tanaw na tanaw mo nga na din agad. Problema lang talaga dito sa Siquijor, napakaaga at napakabilis nga ng kanilang low tide. Na nakuha naming stay, may kasama na nga din siyang breakfast. Tigi-tigisa nga kami dyan kahit nga si Paupau ay kasama na nga din sa libre. After namin kumain, dumiretso naman kami dito sa may dagat na. Susulitin na nga din namin at mamayang alas dose ay kami mag-out na. Babalik na nga ulit kami sa Dumaguete at kinabukasan nga ipauwi na nga din kami ulit ng Cavite. Dito nga sa Siquijor ay sobrang yaman talaga ng dagat nila. Hindi ka nga masyado pang nakakalayo doon sa pinakapangpang, ang dami na nga agad sea urchin. Kami din namin nakita dito mga starfish. After namin mag-check out, dito naman kami dumiretso sa may Rogelios. Katabi nga lang din ito ng pinagstayan namin. At ito pala yung mga in-order namin na pagkain. Ang sarap nga lang din dito magtambay habang ang kumakain ka, itanaw-tanaw mo nga yung dagat. Sobrang nakaka-relax nga at parang nga nakakawala din ng pagod. Habang ang iniintay namin yung sasakyan namin tricycle pabalik nga doon sa may port ng Siquijor. Tambay-tambay nga muna kami dito at enjoy na enjoy pa rin nga ni Paupau. Halos forty minutes lang naman yung biyahe papunta nga doon sa port. Hindi ka naman maiinip sa sobrang ganda nga ng lugar dito. Napakadami pa nga mga puno at green na green nga ang daan. Bago kami dumiretso ng port ay dumaan nga muna kami dito sa may I Love Siquijor. Mandatory yan. Dapat pag nagpunta ka dito ng Siquijor, makapagpa-picture ka dyan. After nga namin magpicture, dumiretso na nga kami dito sa port. Terminal fee ulit, fourteen pesos. Ilang minuto lang naman yung inintay namin dito at pinasakay na nga agad din kami sa barko. Yung biyahe naman dyan, forty-five minutes lang at naandun ka na nga ulit sa Dumaguete. Hindi pa nga namin natatapos yung pinapanood at napay, nakadaong na nga agad kami. From dito naman sa port, nilakad na lang namin papunta doon sa hotel. Doon nga ulit kami mag stay sa Bethel dahil doon nga kami kinuha ulit ng room ni Sir. Libre pa nga ulit yun ng boss ni Mondate. Ilang minuto lang din naman yung paglalakad at hindi ka rin naman mahihirapan. Sarap-sarap nga maglakad dito dahil ang dami ng tao, ang liwaliwanag pa. Yung room na binigay nga sa amin, ayun nga ulit yung una pa namin ginamit. Lalagay na nga lang ulit ng extra bed para nga kay Ninang Lady. Kadating nga no maglalagay nga ng extra bed, sige tulong nga agad itong si Pau Pau. Pakahilig talaga tumulong ng batang to. And then para naman sa dinner namin, nag-decide nga kami na pumunta naman kami doon sa may Lantaw. Isa nga din ito sa mga sikat na kainan dito nga sa Dumaguete. Siyempre, hindi nga namin din ito papalampasin. Napakaganda nga ng mga design nila dito sa loob. Mga painting nga dito, naalala ko tuloy yung mga nakikita ko sa bahay namin dati. Yung sa mga pagkain naman nila, sobrang mumura nga lang din. Hindi ko nga natiis na hindi nga ako mag-o-order ng kanilang halo-halo. Parang sarap na sarap nga ako doon sa nakita ko nga doon sa kanilang menu. At ayan pala yung mga order namin. Parang halos pampulutan nga eh. Kakayayaan nga si Lady at saka si Mod na mag-inom na nga lang daw silang dalawa. Charot. Sobrang dami din pati talagang kumakain dito. Halos nga nagse-celebrate ng birthday nila. Kaya hindi nga magkaintindihan tong si Paupau, panay nga ang tayo dahil nga kumakanta nga ng happy birthday. Yung katabi nga naming table ay birthday nga din. Pagkatapos nga namin kumain, ay pumunta nga si Paupau at babatiin nga daw niya. Pagkakita ko nga sa kanya, aba at nakahingi na pala ng cake. Marunong na din talagang dumiskarte tong batang to. <laughs> Char. Hindi pa nga hinihiwa nila yung cake tapos si Paupau pa nga yung naunang kumain. Kinabukasan nga, pagkakain nga namin ng breakfast, pagbalik namin sa room, ayan nga kinain niya nga din agad. Nung gabi pa lang talaga gusto niya na din niyang kainin, pinigilan ko nga lang at matutulog na rin kami. Sarap na sarap nga itong si Paupau sa nakulimbat niya ng cake. Hindi man lang talaga natubuan din ang hiya tong batang to eh. <laughs> Charot. Paano friends? Sa isang araw ulit. Thank you for watching. Bye! Sobrang ganda sa Dumaguete. Nasa listahan ko na rin ito sa mga babalik-balikan namin. Kaya naman, punta na din kayo friends.